Good morning, good morning everyone! Kumusta po kayong lahat? Sana po ay nasa maayos kayong kalagayan kahit na hindi po maayos ang ating panahon. So, mag-iingat po tayong lahat palagi. So, muli sa araw po na ito ay pagpatuloy po natin ang ating pagbabasa sa ating pong banal na aklat. Dito po tayo sa aklat ni Juan. In verse 6, sumagot si Jesus, "Ako ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Walang makapupunta sa Ama kundi sa pamamagitan ko." Ang sabi ni Jesus, "Ako ang daan, ang katotohanan, at walang makakapunta sa Ama kung hindi sa pamamagitan ko." Yan ang laging sinasabi ng ating Panginoong Jesus. Kaya nga po, simula nung bata pa tayo, kapag tayo po ay nagdadasal, kapag nagpe-pray po tayo, ay lagi po natin sinasabi na, "In Jesus' name," diba? Sa ngalan ni Jesus, Amen. Diba? Laging yan yung ending. Diba? Lagi yan po ang ending ng ating prayer dahil lahat po ng hinihingi natin, lahat po ng gusto nating iparating sa Ama ay mangyayari lamang sa pamamagitan po ni Kristo Jesus. Dito pa rin po tayo sa John 14, verse 13. "At anumang hilingin ninyo sa Ama, sa aking pangalan ay gagawin ko, upang maparangalan ng Ama sa pamamagitan ng Anak." Dahil ang ating Panginoong Hesus, ang tanging kagustuhan niya, ang tanging kalooban niya ay walang iba kundi ang mabigyan po ng karangalan ang ating Panginoon. Mabigyan po ng kagalakan, ng walang hanggang papuri ang ating Amang nasa langit. So ipagpatuloy po natin dito pa rin po sa Aklat ni Juan, chapter 14, verse 14 na po tayo. Okay, so verse 14, "Gagawin ko ang anumang hihilingin ninyo sa pangalan ng Ama." O, di ba po? Patuloy po natin sa verse 15. "Kung iniibig ninyo ako, tutuparin ninyo ang aking mga utos." 16. "Dadalangin ako sa Ama at kayo bibigyan niya ng isa pang patnubay na magiging kasama ninyo magpakailanman." Ganun po kabait ang ating Panginoong Hesus. Tutuparin niya ang lahat po ng ating mga hinihiling. So, ang Panginoong Hesus po mismo ang nagsabi na gagawin niya ang anumang hihilingin natin sa pangalan po niya.
Kaya kapag tayo po ay may hinihiling, kapag po tayo ay nananalangin sa ating Panginoong Hesus, sisiguraduhin muna natin na sumusunod po tayo sa kanyang mga utos para po hindi niya rin po tayo bibiguin. Dahil po sinasabi niya na handa niyang ibigay kung ano po yung ating hinihiling. Ang dapat lamang po natin gawin ay maging karapat-dapat po tayo sa mga hinihiling natin po sa Kanya. Dito na po tayo sa verse 15. Kung iniibig ninyo ako, tutuparin ninyo ang aking mga utos. O ito na nga po. 16. Dadalangin ako sa Ama at kayo bibigyan niya ng isa pang patnubay na magiging kasama ninyo magpakailanman. O ayan ha. Yun na nga po ang sinasabi natin na kailangan tutuparin muna natin yung kanyang mga utos, yung kanyang habilin sa atin kung papaano tayo maging karapat-dapat sa lahat ng mga kahilingan natin. At dito po sinasabi rin niya na dadalangin niya po sa Ama na bibigyan niya tayo ng patnubay. At ang patnubay na yon ay ang Banal na Espiritu Santo. Diba? Sa pag-alis po ng Panginoong Hesus dito sa lupa, ay iniwan niya po ang Banal na Espiritu para po magiging gabay natin. Kaya po kapag tayo nananalangin, hilingin po natin sa Banal na Espiritu ang kanyang gabay para hindi tayo sumablay kung paano tayo namumuhay sa araw-araw. Kailangan hingiin natin ang gabay ng ating Banal na Espiritu Santo. Kasi kung tayo lamang, kung sarili lamang natin, ay pwede po tayong sumablay ng sumablay ng sumablay. Kaya nga po lagi natin hilingin, no, ang presensya ng Banal na Espiritu sa buhay natin. Dahil hindi natin kakayanin kung wala po tayong gabay. Lalo na po sa panahon ngayon na grabe ang hirap, grabe ang mga pagsubok na dumarating sa buhay natin. Ang sabi nga po ay nalalapit na ang araw ng pagbabalik ng ating Panginoon dahil nakikita na natin, dahil marami na po tayong nararamdaman at nakikita na nangyayari sa ating kapaligiran. Nangyayari sa buong mundo, hindi lamang sa Pilipinas. <laughs> Hello, mas malala sa ibang mga bansa. Malala na po ang paghihirap ng mga tao. Kaya nga po nalalapit na ang pagbabalik ng ating Panginoong Hesus. Kaya siguraduhin natin na kasama natin ang Banal na Espiritu. Hilingin natin ang kanyang presensya sa buhay natin upang tayo po ay magabayan kung papaano dapat tayo namumuhay sa araw-araw. Okay po ba? So muli, maraming salamat po sa pagsama ninyo sa akin sa araw na ito. Muli, ito po ay mga paalala na sana po ay sinishare po natin sa ating kapwa. Mag-iingat po tayong lahat. God bless everyone. Bye!